Yo, what's up sa inyo mga pre? So, may bago tayong content na naman mga pre. And so, ah, uh, ito guys, may bago tayong uh, C P U na naman about dito sa Mediatek. So, search natin ng, ano tawag dito? G ninety-one. G ninety-one tayo mga pre. Yan. Helio G ninety-one, ang pinakabagong processor naman mga pre. Ito, babasahin ko pinakabuo na ito ng Mediatek ah. MediaTek Helio G ninety-one. one hundred eight megapixel camera with in-sensor zoom, smooth ninety hertz display and great performance. A MediaTek Helio G ninety-one provide great everyday performance, smooth ninety hertz display, impressive one hundred eight megapixel camera with in-sensor zoom. Magaling magpatawa talaga to si MediaTek Helio G ninety-one. Improve daw ng mga cameras daw mga pre. And so, ito daw guys. Impressive one hundred eight camera. Using impressive one hundred eight megapixel camera elevates four G smartphone with finer details in daylight and clear night shots in sensor zoom with two point zero uh, megapixel uh, pixel ano binding enable clearer right night shots and loses portrait with finer details. Wait lang. Tsaka usapan dito sa one hundred eight megapixel camera. Wait lang ito guys ah. Ah, uh, marami na naman nagre-recycle naman na smartphones, uh, katulad ng itel, itel, yung mga Transsion units, yan, marami yan. Doon yan, nag-umpisa na yan ng G ninety-one. Yan, so, ito na nga guys. MediaTek Hyper Engine Gaming Technology, ito na guys. Intelligent Dynamic Management of C P U, G P U, and memory according to the active measurements of power, thermal, and game, gameplay factors ensure. Yan. Tignan natin kung ilan gigahertz na itong MediaTek G ninety-one mga pre. Kasi bago daw recycle naman ito si MediaTek. So ito na guys. Dito tayo sa specification ng G ninety-one. Uh, C P U types. A M Core A fifty-five, Cortex A seventy-five, Max G, ano, C P U frequency two point zero gigahertz. Ang core niya octa-core, uh, octa-core, C P U bit sixty-four, yan. Max display resolution ten eighty p. So normal po yan guys mga pre. Ah, uh, ang graphics niya is Mali G fifty-two M C two. Tapos <laughs> ganun pa rin, wala pa rin pinagbago. Ah, uh, so ang type nito E M M C five point one. <laughs> Putragis yan. So hindi man lang ginawang U F S itong storage type. So yan, yan lang ang masakit dito sa MediaTek. So ang masaklap dito eh, uh, naka Mali G fifty-two siya. So punta tayo sa uh, G eighty-eight mga pre. Yan, say, yan. Wait lang. Punta tayo sa uh, G eighty-eight. Yan mga pre.
Ayan, G eighty-eight. G eighty-eight tayo. Yan. Mali G fifty-two M P two. Tapos dito, sa G ninety-one siya, sa G ninety-one, G M fifty-two M C two. Ayan. M C two, M P two. Ayan. Pare-parehas lang naman. Wala pa rin pinagbago sa kanila. <laughs> Diyan, <laughs> wala. Tangikit yan. Yung G, eh, ano talaga. Wala pa rin pinagbago. So, doon tayo sa G, ano, eighty-five mga pre. Yan. G eighty-five tayo. Yan. Mali G fifty-two, M P two, Potragis. So, punta tayo sa P sixty-five. Yan. Sa P sixty-five tayo. Ah, uh, yan. Yan, P sixty-five. Yan. M P two. Mali G fifty-two, M P two. So, ganun pa rin. Wala, ganun pa rin. Wala pa rin pinagbago. <coughs> Recyclable talaga. Uh, so, wala tayong magagawa. And so, ang G ninety-one talaga siya is one hundred percent recycle. Ito. Sa mga nag-ano dito, nagre-release sa mga new phones na mga four K, ano, observeran nyo muna, mga Antutu score, uh, RAM, tsaka price. Doon natin tayo magbe-base. So, ang G ninety-one is super useless. And so, marami na po nang nag-release ng Snapdragon eight forty-five itong taon. So, sobrang kunat po ito ng Snapdragon eight forty-five. And so, yun lang mga pre. So, maraming salamat sa inyo. And so, promote po tayo mga pre sa Selective mga pre. Selective. So, kung gusto nyo makahanap ng mga murang gadgets mga pre, doon tayo sa Selective. Uh, saan ba location niya? Doon sa Polytechnic Building. Malapit po sa Green Hills. Doon lang sa Fire Extinguisher. Malapit lang po sa, ano, malapit lang sa may, ano, parlor doon, doon sa Polytechnic Building. Doon ka makakabili ng mga murang gadgets mga pre. Doon na tayo sa Selective mga pre. At so, available naman po ng mga spare parts mga pre. So, yun lang mga pre. Maraming salamat po sa inyo. And so, kung may natutunan kayo sa about G ninety-one, so, subscribe na kayo mga pre. Yun lang. Maraming salamat sa inyo.